What's up sa inyo mga ka-Dude Farm? For today's video ay atin ang ipapadala ang ating ipapaampon na one pair Brahma porcelain sa ating followers, no? So nakakatuwa naman, no? Dahil kahit papano meron nang nakaka-appreciate ng ating mga munting vlog at mga video. Kaya padadala na natin siya at ipapaampon na natin sa kanya ang one pair Brahma porcelain. Supposed to be first time nga po pala ni Sir mag-alaga ng Brahma porcelain, no? Kaya nakakatuwa. Siya po ay nag-aalaga ng mga kabir. At ayan na nga mga ka-Dude Farm, ang ating dalawang matikas na pogi at magandang pair na Brahma porcelain, no? Quality quality talaga kung mapapansin nyo mga ka-Dude Farm, no? Dahil halos malaki rin po ito mga ka-Dude Farm. At kung mapapansin nyo ay talagang naliligaw o nalilito sila ngayon mga ka-Dude Farm, no? Dahil di nila alam na atin na silang ipapaampon. Nakakalungkot man pero nakaka sa kabila ng lahat ay nakakatuwa pa rin mga ka-Dude Farm, no, na makakapagpaampon tayo sa isa nating followers. Si Sir nga po pala ay from Taguig, no? At ayan nga mga ka-Dude Farm, no? Miintay lang natin talaga yung confirmation mga ka-Dude Farm, pero sa ganyang sitwasyon ay natutuwa ako dahil meron na naman po tayong mapapasayang followers. So ayan, kung mapapansin nyo, hinahanda na namin dyan yung dahon ng saging at sa karton sila ng sesto namin ilalagay kasi week old pa lang naman to. Ang edad po pala nga nito mga ka-Dude Farm ay one week old. At ayan na nga po yung dahon ng saging. Siyempre always natin yan laging nilalagay. At sa karton lang po ng sesto natin sila ilalagay. Dahil dalawa lang naman sila, no? Parang kalapati lang. <laughs> So ayan mga ka-Dude Farm, no? At dadalhin na natin siya dahil dumating na yung ating rider na binook ng ating followers mga ka-Dude Farm, no? Ito nga po pala ay from Meycauayan, Bulacan to Taguig Extension. Medyo hindi po kami nagkaintindihan ng ating followers dyan mga ka-Dude Farm, gawa ng hindi makita sa mapa yung kanyang address. So supposed to be magmi-meet up na lang po sila dyan ng ating rider, no? Nakakatuwa naman talaga, no? Dahil dati lang siyang nanonood nito daw sa atin ng mga ating mga alaga, eh ngayon ay magkakaroon na rin siya. So natutuwa rin tayo dahil meron nakaka-appreciate ng ating mga video at pati na rin ng ating mga alaga. So ayan, dyan iniintay namin tawagan si sir, no, kung saan talaga yung meet up kasi sobrang hirap talaga sa mapa ng Taguig Extension, di makita. O ayan, tinatawagan na ng ating rider ang ating followers. So ayan, dyan kinakausap ko na si sir, no, na ating follower na kung saan talaga ang extension Taguig, dahil ako man ay nahihirapan <laughs> nga dyan kung saan. Pero ayan, medyo nagkasundo na kami dyan at alam na rin ni rider, no, mahaba-habang biyahe ito. Kaya kuya, Paps, ingat ka po sa biyahe, no, dahan-dahan lang. Nawa na makarating ka po ng ligtas, no. Ingat.
At ayan na nga mga ka-Dude Farm, nakarating na sa Taguig Extension sa ating followers ang ating Brahma One Pair Porcelain, no? Tuwan-tuwa siya dyan pagdating at hinalo niya na dyan sa mga sisiw niya ng kaber. So supposed to be ang lalaki rin ng mga kaber na ito. Nakakatuwa si sir, no? Please follow niyo rin po, no? At panoorin yung video niya, no? At mga vlog niya regarding sa pag-aalaga ng kaber. Nakakataba talaga ng, mga, ng puso mga ka-Dude Farm pagka meron tayong ganitong napapaampon na One Pair Brahma Porcelain, no? Maliliit pa lang ito at talaga namang mahilig si sir sa mga sisiw kaya naisipan niyang ihalo dyan, no? Pero tingin ko kayang-kaya niya ito. Madaling madali lang. So ayun, talagang pinapakita ni sir. Kita niyo naman, vlogger na vlogger din dati na dyan ni sir. So pinakain niya kagad pagdating, no? Okay lang din naman kasi malalakas naman ang ating mga alaga. At ayan mga ka-Dude Farm, no? Kaya hanggang dito na lang po mga ka-Dude Farm yung ating munting vlog para sa ating pagpapaampon sa ating followers, no? P- please like and share ng ating mga video para maging updated din po kayo sa aming mga bagong release, no? At hanggang dito na lang mga ka-Dude Farm, no? Goodbye and thank you!